Oops! Andito na naman si Uncle Tacs! Magluluto ako ng pangumagahan namin. Namiss ko kasi ang luto ni nanay. Kaya bumili ako ng talong at saka ang patatas. At pagkayari, ito ay aking hihiwa-hiwain na. At pagkatapos ako ay nagpainit na ng mantika sa kawali. At inilagay ko na ang hiniwa kong patatas. At imekos-mekos na natin para pantay-pantay ang prito. At lalagyan ko naman ito ng dalawang itlog bago ang lahat. Shoutout nga pala sa kumare ko, si Abigail Quinones Calico from Cabanatuan City. Parang Jerickson Yakit from Al Jaffa, Dubai. At si Mister Deo Florentino from Isabela. At ngayon, babalik na ako sa aking niluluto. Itong pinipirito kong patatas ay okay na, kaya ilalagay ko na ito sa binati kong itlog. Bago ko siya iprito, ang unahin ko muna iprito ang talong. And then, naghiwa na rin ako ng sausawan namin. Ito ang sili, sibuyas at saka ang kamatis. Kaya sa sausawan pa lang, mga uncle, nakakatakam na. Kaya gayahin nyo na itong luto ko. Kalasa! At syempre, hindi mawala ang bagong isda ni Lorenzana. Lorenzana, baka naman! At ang pangpaasim ko naman ang lemon para lalong sumarap. Guro, palagay ko makakatatlong ulit ng kanin na naman ang gagawin ko. Sapagkat sa tingin pa lang masarap na, malasa pa. Kaya ang ipiprito ko naman ang tortang patatas. At pagkayari ko iprito, inilaga ko na ang longganisa. Ito ay garlic from Cabanatuan, kaya ang longganisa ng Cabanatuan ay napakasarap. Alasa! Mas lalong sasarap pa ito kapag tustang-tusta. Yung lalabas ang mantika. Kaya sa palagay ko, okay na itong mga niluto ko. Kaya mga uncle, kain tayo. Lutong probinsya. Kaya i-comment nyo naman kung saan umabot ang bidyong ito. Kaya hanggang dito na lang. Ingat!